Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang makukumpleto na nga daw pong muli ang lineup ng Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang no trade na nga daw po dapat ngayon ang Los Angeles Lakers. Bagamat man nga mga katrops, napaka-inconsistent pa rin ng Miami Heat sa kanilang mga laro ngayong season ay nagawa pa rin nga nila na makaangat sa ika-fifth seed sa standings ng Eastern Conference sa kanilang kasalukuyang record na fifteen wins at labing isang losses. Pero hindi pa rin naman nga sila dapat ditong magpakampante gayong isang losing streak nga po ay siguradong babalik ulit nga sila sa standing since magkakadikit pa nga ang record ng mga kupunan sa East. Kaya kailangan nga talaga ng Miami Heat na seryosohin ang kanilang mga susunod na laro sa regular season. At sa kaswertehang palad naman nga mga katrops, ay mukhang magagawa na rin naman nga nila iyan gayong base nga sa pinakahuling inilabas na balita makakapaglaro na nga daw po sa kanilang next game laban sa Minnesota Timberwolves ang kanilang mga superstar na sina Tyler Herro na nawala ngayong season ng labing walong games dahil sa kanyang ankle injury at si Bam Adebayo na nawala sa kanilang line-up ng pitong games bunsod ng pagtatamo niya ng injury sa kanyang balakang. Kaya sa pagbabalik nga po nilang dalawa ay inaasahan nga na maipapakita na ng Miami Heat ang tunay na lakas ng kanilang kupunan ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang no trade na nga daw po dapat ngayon ang Los Angeles Lakers. Matapos nga mga katrops, na magsunod-sunod ulit ang pagkatalo ng Lakers at simula ng maging eligible na sa trade ang ilan sa kanilang mga players ay sunod-sunod na rin naman nga ang pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa kanilang kupunan gayong kailangan nga nilang palakasin ang kanilang lineup kung gusto man nilang maging isang ganap na legit na championship contender ngayong season. Ngunit ayon rin naman nga mga katrops sa naging pahayag ng isang N B A executive, naiintindihan rin naman nga daw po niya kung bakit maraming mga trade rumors ang nagsisilabasan ngayon tungkol sa Lakers gayong marami rin naman nga daw po itong mga player na pwedeng i-trade para makakuha ng mga bagong manlalaro na mag-aayos sa kahinaan ng kanilang lineup. Pero kung atin nga daw pong titingnan ng mabuti ang Lakers, hindi rin naman nga daw po nila kailangan ngayon na gumawa ng trade para mapalakas ang kanilang team bagkus mas kailangan nga nila na maging healthy ang kanilang mga kasalukuyang players gayong maaayos rin naman nga po nila ang kanilang problema kapag nakumpleto na nila ang kanilang lineup. Malakas na rin naman nga po ngayon ang Lakers at napatunayan na nga po nila iyan kaya wala na nga silang dapat pang gawing trade sa mga susunod na linggo sa N B A. Mas kailangan nga nila na mag-focus sa kalusugan ng kanilang mga manlalaro.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.